So for today's video, mga kamintin, so yung mga pinagtatanggal nating bulok na kawayan, kailangan na nating itapon. So dito yan galing sa ginawa natin bakod. So samahan niyo ako, mga kamintin. So tatapon natin. Let's go! So dito, mga kamintin, ay kailangan natin kunin yung mga alambreng tali nung tinanggal natin yung mga pinalitan nating kawayan. So delikado to. So ito ay utos naman ng amo na ito ay palitan natin dahil wala na, bulok na ang kawayan. So kailangan natin iligpit yung mga tali. Marami pa yan dito, mga kamintin. So ligpit natin to. Delikado to. Kailangan natin itapon tong mga pantali na tinanggal natin. Kasi napakadelikado to sa paa. So yan po, itatapon natin. So dito lang po hanggang yung trabaho natin dito sa pagliligpit ng mga basurang tinanggal natin, mga kamintin. At sana huwag kalimutan i-share at paki-support ng ating page. So A.C Maintenance po, maraming salamat.